Hello! Mainit na hapon sa ating lahat mga kaibigan. Kami po'y naglalakad. Ha? Tignan niyo to. Napaka-init pa ng panahon dito sa Riyadh. Kahit hapon na ay mainit pa rin.
Ano?
Ayan. Punta kami sa Panda. Yan. Sa inyo. Bagong gupit ang inyong lingkod.
Maganda magupit kaysa doon kay Nepal, no?
Oo. Barbero naman talaga yun.
Ah, pantay ko Nepal kasi.
Barbero. Sabi niya, hindi nagpapagupit kay Nepal. Dati marami, ngayon konti na daw. Kasi may nagko-complain daw. Sabi niya.
Oh, hindi naman. Hindi, ano na.
May nagko-complain.
Halata naman kasi na ano pa lang siya, praktisado pa lang.
Ha?
Halata na praktisado pa lang.
Oo.
Papractice pa.
Oh, maganda ang gupit niya. Saglit lang siyang magupit, no?
Oo.
Ang bilis niyang, ano eh. Ang bilis niyang matapos eh. Ayan. Punta kami sa Panda. Bibili ng pangulam. Pangulam.
Wala na ako dati naka.
Bibili pang man. Ayan. Mainit dyan eh. Ganda kasi dumaan dito kasi tahimik. Wala masyadong sasakyan. Di katulad dito sa kabila.
Init ah.
Ito kami sa Takhasussi. Yan, katabi namin na ay Isako.
Ano ba yan?
Ganda kasi maglakad. Ngayong mga oras na to, kahit na mainit yung hulab, eh wala nang araw, palubog na.
Dito yun eh. Dito nakaparking yung sakayan niya eh. Di ba alam din? Dito yung nakaparking yung sakayan ng Sirok.
Nino?
Sirok mo. Yung sakayan na.
Bisa dito.
Yeah.
Minsan doon sa kabila. Pagka puno na yung parkingan doon, doon siya naparking.
Tumaba, no?
Ha?
Tumaba.
Oo.
May kalaman yung pisngi niya.
Di ba daw? Yan, oh. Hi.
Guys. Shout out kay Alan V Vlog.
<laughs> Eh, ano bang kahoy yan?
Kumita na si Alan V sa ano niya eh.
Ha? Anong kahoy yan? Parang makahiya, ano? <laughs> Parang makahiya. Ha?
Yeah.
Dagat, oh. Marami niyan. Mga medyo matinik, no? Matinik. Yan, pag dito kami dadaan, guys, masarap maglakad kasi eh, masyado sasakyan. Hindi katulad doon sa kabila. Siyempre, daanan talaga yun. Oo. Yung malinis.
Mayroon ka lang ganito sa Pinas, itong sasakyan na ito sa ito.
Mga sasakyan nasa gilid.
Ano?
Oo. Okay na. Di ba? Pag may ganyan ka, oh.
Kahit may isang sasakyan ka, okay na, no? Ito, okay na.
Yan yung itim, oh. Mahal yan.
Ayun, oh, yung gano'n, no?
Ah, mahal yan.
Ganyan yata yung sasakyan ng kapatid ko, eh. Yan, oh. Ganyan ang...
Bago ba yan?
Ay, hindi, maigsi lang yan. Maigsi. Sasakyan ng utol ko. Ganda, no?
Astig itim, tignan mo yung itim. Pwede mo pang karera.
Di masamang mangarap kung gugustuhin. Ba? Makakabili ka rin yan, Ryan.
Di, ayoko, di ko ano yan,
Kahit hulugan, no? Di ba?
di ko trip yung kotse, gusto ko motor lang.
Ha? Motor, mas maganda kotse. Kung disgrasya ka man, eh, di ka agad mamatay. Hindi ka tulad motor. Di ba?
Ayoko kasi sa ano, ayoko sa syudad. Gusto ko sa probinsya lang mag ano.
Yung bahay, itong building na to, oh. At medyo patapos na siya, oh, sa labas. Loob na lang. Wala kung anong gagawin nila dito.
Ayoko nga ng ano, ayoko nga ng negosyo eh. Gusto ko lupa lang.
Pakainit. Pero okay lang maglakad.
Taniman ka na.
Para kahit paano pawisan.
Gusto ba ito?
Tapos mamaya pag-uwi ng bahay, maliligo.
Yung
Ito kami sa Riyadh, Saudi Arabia.
Dati ko sa
Buhay OFW. Buhay abroad. Masarap kahit na mahirap para sa pamilya. Thanks for watching.